Kumusta mahal na mga mangangalakal? Kasama mo GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data para sa kumpanya. Tignan natin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado ng kaunti pa. Kung kinakailangan, maaari kang huminto. Iniimbitahan ka naming tingnang mabuti ang bawat indicator ng korporasyong pinag-uusapan. Ngayon ay ihahambing natin ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng korporasyon AdvanSix Incorporated, ticker A I A. Pagsusuri batay sa kasalukuyang data noong Abril isa zero, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Corporation AdvanSix Incorporated, nabibilang sa subkategory Chemistry, limampu't pito mga kumpanya ang lumahok sa pagsusuri, ito ay napakakinatawan. Para sa mga solusyon sa mga order, tingnan ang dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanya ay ang mga sumusunod, walo sa isa zero puntos. Ang average na score para sa subkategory ay isa punto siyam puntos. Kung titignan mo ng malawak, sa loob ng buong merkado sa amin sa kabuuan, maaari naming tandaan na ang average na rating para sa merkado sa pinagsama-samang ay isa punto siyam puntos. Laban sa score na walo puntos AdvanSix Incorporated. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga bahagi ng isang kumpanya AdvanSix Incorporated at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya AdvanSix Incorporated nagpakita ng pagbabago ng minus dalawampu't apat punto lima porsyento. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na binawasan ng labindalawa punto isa porsyento. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit dapat nating isaisip ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya AdvanSix Incorporated ay U S dollar zero punto lima anim bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay U S dollars apat na daan at animnapu't siyam bilyon. AdvanSix Incorporated account para sa isang bahagi ng zero punto isa dalawa porsyento at ito ay isa sa mga napakaliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollar zero punto pito pito bilyon. Na may capitalization ng balance sheet ng subkategory na U S dollars isang daan at siyamnapu't isa bilyon. AdvanSix Incorporated bumubuo ng isang bahagi ng zero punto apat zero apat porsyento. Na gumawa ng paghahambing ng mga pagbabahagi na inookupahan ng palitan at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi AdvanSix Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay zero punto isa dalawa percent. Ang book value ay zero punto apat zero apat percent.
Ito ay dalawang daan at tatlumpu't pito porsyento na higit pa sa bahagi ng stock market capitalization. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at balanse ng capitalization sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga utang ng nasuri na organisasyon ay nagkakahalaga ng U S dollar zero punto tatlo apat walo bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa pagkapitalize ng balance sheet ay umaabot sa apatnapu't lima punto dalawa porsyento ng kapital. Marka batay sa antas ng utang ng kumpanya, mabuti, isa puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay labindalawa punto walo. Na may average sa subkategory na tatlumpu't pito punto siyam, ito ay animnapu't anim porsyento mas mababa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng merkado sa kita nito kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars apatnapu't apat milyon. Ang mga kita sa hinaharap sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars pitumpu milyon. At ito ay limampu't siyam punto isa porsyento na higit pa kaysa ngayon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang presyo ng kumpanya sa balanse ng kita ay zero punto apat. Ang average para sa subkategory ay isa punto anim at ito ay pitumpu't lima porsyento mas mababa kaysa sa average para sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng palitan sa tagapagpahiwatig ng kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang libo limang daan at dalawampu milyon. Ang kita sa hinaharap para sa darating na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars dalawang libo apat na daan at dalawampu milyon. Ito ay limampu't siyam porsyento mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng tinantyang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang margin ng benta ay dalawa punto siyam porsyento, na may average para sa subkategory na apat punto dalawa porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay isa punto dalawa percent. Pagtatasa ng mga margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay zero punto tatlo pito siyam porsyento, na dalawang daan at labing-anim na porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. At ang katotohanan ito ay nagpapakita ng kawalan ng balanse sa presyo ng merkado ng kumpanya AdvanSix Incorporated, malamang patungo sa underestimation. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng organisasyon ay katumbas ng tatlong daan at walumpu't siyam libong dolyar, samantalang sa subkategory ay isang libo dalawang daan at dalawamput thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay animnapu't walo punto tatlo porsyento. Pagtatasa ng halaga ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat empleyado ng kumpanya ay tatlumpu punto apat thousand dollars. Na may average para sa subkategory, tatlumpu't dalawa punto apat thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay anim na porsyento. Pagtatasa ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars isang libo at apatnapu't pito thousand. Ayon sa subkategory pitong daan at pitumpu't walo thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay tatlumpu't lima porsyento. Pagtatasa ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang mga ibinebentang pagbabahagi ay isa punto apat porsyento, na may average na subkategory na dalawa punto tatlo porsyento. Ito ay isang pagtatasa ng isang posibleng maikling squeeze. Tagapagpahiwatig R E labing-apat na nagpapakita ng antas na tatlumpu't walo porsyento para sa kumpanya AdvanSix Incorporated. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang apatnapu't tatlo porsyento. Technically, ang mga subkategory na securities ay pinahahalagahan sa parehong paraan tulad ng pagbabahagi ng kumpanya AdvanSix Incorporated. Ang kasalukuyang pagpapahalaga ng mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars dalawampu't isa punto isa. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars tatlumpu't dalawa punto siyam siyam. Ang dinamika ng kasalukuyang pagtatantya at pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang limampu't anim porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong pampubliko na ginawa ngayong season ng impormasyon ng Stock Valuation at Reference System GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at libre, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng mga securities ng kumpanya AdvanSix Incorporated. Sistema ng Impormasyon GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Magbukas ng isang order na tumaas sa presyong U S dollars dalawampu't isa punto isa isa. Ang deal ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mataas na halaga. Ang pagtatasa ng kumpanya ay ginawa gamit ang diskarte sa pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa dalawampu't tatlo punto anim dalawa. Ang stop loss ay nakatakda sa labingwalong punto anim.
Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay magsasara ang order ng hiwalay batay sa mga resulta ng session noong Mayo isa zero, dalawang libo at dalawampu't lima o sa huling araw ng trabaho bago ang tinukoy na petsa. Ticker, E C L A, magiging balance sell order. Ang isang video sa transaksyon ng balance ay mai-publish o na-publish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, basic o pagbabalanse, ang kabaligtaran na pagkakasunod-sunod ay otomatikong isinara. Salamat sa lahat ng nanonood ng video na ito at sa paggamit ng Information System GURU.Markets.